Naghahanap ka bang i-level up ang iyong email marketing? Nasa tamang lugar ka. Ngayon, tatalakayin natin ang limang nangungunang bulk email marketing services na makakapagpalakas ng iyong mga kampanya at makakapagpataas ng iyong engagement. Mula sa automation hanggang sa analytics, sakop ka ng mga tool na ito, kaya't nang walang abala, simulan na natin. Unang-una, SMTPGet. Kilala ito sa user-friendly na interface at matibay na automation features, perpekto ito para sa mga baguhan at bihasang marketers. Sa mga customizable na template at advanced segmentation options, makakagawa ka ng personalized na kampanya na tatatak sa iyong audience. Pwede kang magsimula sa smtpget.com sa halagang $50. Narito ang ilang features na inaalok ng smtpget.com: makakuha ng detalyadong metrics sa opens, clicks, bounces, unsubscribes, at iba pa. Madaling gumawa at mag-edit ng email templates gamit ang aming pinakamahusay na design tools. Pangalawa, Mailchimp, ang all-in-one platform na ito ay nag-aalok ng komprehensibong suite ng mga tool kabilang ang email marketing at CRM. Sa drag-and-drop editor at A/B testing capabilities, pinapadali ng Mailchimp ang pag-optimize ng iyong mga kampanya para sa maximum na epekto. Pangatlo, Brevo, nagbibigay ito ng real-time insight sa performance ng iyong kampanya, na nagpapahintulot sa iyong subaybayan ang opens, clicks, conversions, at iba pa. Dagdag pa, ang seamless integration nito sa mga popular na CRM ay tinitiyak na laging up-to-date ang iyong data. Pang-apat, kilala sa makapangyarihang automation capabilities, mula sa welcome sequences hanggang sa cart abandonment emails, maaari mong i-automate ang bawat hakbang ng customer journey ng madali. Panglima, Constant Contact, sa intuitive na interface at komprehensibong feature set, namumukod tangi ang Constant Contact, maging ikaw man ay solopreneur o malaking enterprise. Para sa karagdagang impormasyon, mag-subscribe sa aming channel, bisitahin ang aming website smtpget.com at makipag-ugnayan sa amin sa WhatsApp gamit ang link sa ibaba ng description.